Napaayos na po ari.
Ayos na, oh.
Pintura na lang tatay. Ano pang ano?
Hmm.
Grasa. Pelta na tatay pare, pati loob.
Hindi gra. Lahat.
Ari.
Naay pala, hindi pa rin binilding ay.
Ay,
Siya nga.
Palaki yan.
wala na yun.
<laughs>
Wala. Panailaang yun.
Ari.
Hmm.
Eh, eh.
Ito po yung bagong palit na ang makina.
Langis naman. Kung saan kakabili ng fish oil na yun.
Ayos.
Meron sa bahay tatay. Yan mga kaisan, diretso iras na yan. Diretso iras na po. Kami po yung ano, nag-set na po. Sinit na pa po namin. Grabe, bilis magtrabaho, mga kaisan.
Ayos.
Ay, durog na durog na utoy.
Durog na durog.
Utoy, yan ang quality. Hindi na tayo ano. Kaya na ang pakalalim utoy. Kaya naman gumiling. <laughs> Oh.
Saka ano eh.
Ha? Tama utoy. Ay, kung may palay, pwede na ano utoy. Ah, ah. Agara utoy. Oh. Dire. Ayan ang bilis.
Labas pati yung basang lupa sa ilalim na ano.
Yari ay oo. Ayan ang trumarbaho pala yan. Yan po ay hinakot namin ngayon. Ngayon. Tapos ay ano po mga kainsan. Are po ang nanggigiling diyan, are. Yan. Akay naman bumayaw.
Kahit hindi na araduhin ano. Ano utoy?
Parang puno.
Ha? Pagkalalim. Ah, ah. Walang Diyo. Tamo utoy, tamo.
Hmm.
Ay, pala ng pala. Ang bilis.
Hindi na nga pala tayo kasi nung magano din eh.
Tapos iikaluwahan ko pa utoy.
Mga kaibigan.
<laughs>
Para kasi nung hirap, pala na lang.
Kaya nga, mga dalawang daan pa ako, dadaan ako pa utoy.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Magsaka sa Handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap maranasan.
So mga kainsan, mga kainsan, magandang hapon po. Ah, ah. Ay, ano mga kainsan? Ay, ah, nang hinaw po tayo. Katatapos lang po namin mag ano, mag, uh, maghatid po nung kubuta. At uh, galing po kami doon sa kabila, mga kainsan. Di po kami mag-uumpisa sa kalabakan po. Doon na sa kabila, nakadali na po tayo. Ay, yan, simula na tayo din sa ibaba. Yan, yan ang dami nagtatanong sa inyo mga kainsan. Kung saan daw napapapunta yung sahod natin sa YouTube. Sa mga trabahador po. <laughs> Sa inay at itay, sa mga kapatid po. Malaki din po ang gastos ko, mga kainsan. Ay, yun na lang po sa araw-araw na upahan ko. Sa inay at itay, sa mga kapatid mo pa. Malaki din po ang gastos natin. Ay di pag may natira po, ini-invest po, ini-invest po namin ni Missus Ang dami din kasi natin kagastusan. Ay yung ano mga kainsan, yung dati ang dami kong pautang sa abroad. Halos mga ibang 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 kaibigan natin doon. Halos hindi rin nagbayad yung iba.
Hmm. Kaya minsan may, may mga nangungutang sa atin eh, wala din naman kaming pera. Gawa ng inaano din po namin sa mga, ang gawa po namin, eh di may mga hulugan kami. Kaya ng mga lote, investment kasi after uh, kumbaga one year namin huhulugan. Kasi ang pera kasi madaling maubos. Tapos nagtitira kami ng pantulong ni Missus po. Yan, ang dami nagtatanong sa inyo eh. Yo, sobrang laki po ng gastos. Pero nakakaraos naman po. Kami naman po ay yan. Nag uh, by next year ang project naman natin mga kainsan, itong mini lake nga. Hindi na tuloy ngayong taon. Yun po ang pinag-iipunan namin ni Missus By next year, ano na. Pero okay na po yung mga papers niya. Kaya lang ang iniipon-ipon namin ay di yung ano nga po, panggastos. Sobrang laki din po eh. Ang akala namin aabutin lang, aabutin lang siya ng mga pool. By next year sana matuloy na talaga. Yun po yung isa sa pinag-iipunan namin. Yun lang mga kaisan. Pasahod yan mga kaibigan. Sa mga kaibigan po, tulong na rin po. Yan, tuy. <laughs> Ano yun tuy? Tao, tayo dadaan tayo din eh. Ari, may bulas na utoy lahat. Yari na yan oh. Utoy, tiyan mo. Hoy. Tiyan mo utoy, giling na giling na oh.
Iras na, oh. Konting diretso na lang.
May aantayin ka pa ba kuya? Wala na ano. Hindi na tayo patik ng patik.
Oh.
Ano?
Palo ng palo na lang.
Kuwari kayo kamuti yan ang ganda utoy.
Maganda usad yan. Kamuti sa ganyan durog niya.
Ok-ok na ok-ok. Eh, dahil pag utoy pag-iikalwahan ko pati parang nabaw na oh.
Kasi sinsin ulit.
Ha? Hey, sinsin ano?
Ay, pero ari irasa na, o daan ng gulong.
Iras na ano utoy. Naliliitan si utoy.
Sampla.
Pero ilang minutong ubra ano?
Kalahati.
Wala pang ilang minuto, may, may kalahating oras. Kalahating oras. Pabiruin mo. Papakustomize natin sa susunod. Ari, nakakita ako utoy din eh. Merong bilog tigkabila. May tikabilang bilog. Para diretso iras na utoy.
Diretso iras na ulo.
Sa susunod.
Papaano ka papagawa?
Oo. Nasa twenty wari ko.
Kakaawa lang yung mga palakang nadadaanan. Durog ay. Tamo ito'y parang kama oy.
Lambot ano.
Hmm.
Durog na durog naman na yun.
Kawawa yung palakain nadaanan.
Uh,
Sobra na lang na
magiling ano.
Ari utoy biktal na lahat.
Oo. Nasa dulo ang mga daan yan.
Saan?
Yun, sa mga tabi-tabi.
mga kantuhan sa baba.
Mm.
Ah, din eh. Atin daw ito'y dadaanan din eh. Sa sa tinadaan ay. Ah, ari.
Yan, saka doon sa isang tabi yun.
Saan?
Ito katabihan.
Ito lang pinatik na lang
Yung katabihan, isang diretso po ito.
Ah, din eh. Ah, pwede na doon.
Isang diretso pa pa ron.
Saka ayun, kita yung isa.
Ari utoy.
Wala dyan.
Ay, ay, ari pala eh. Ah, sa sa labak.
Ay, meron na din. Ay, ay.
Ayun, din, din.
May ahonan doon.
Oo. Oh, ay, ayos na utoy.
Ayos yung ano dyan.
Kasi pala.
Hindi, hindi, pwede pa naman natin paputan din. Ito, ganun
Saan?
Meron tayong daan doon ah.
Ah, pwede na utoy. Doon ang daan. Iikutin ko na lang. Gawa ng pagtatanggalin natin ang pawa ay pataba din.
Oo.
Ano utoy?
Mataba dito.
Tatalungin natin utoy lahat ito. Di kahit ay mga pitong tao ano. Pag mamumuti na, yun na may utoy pag namumuti na yun. Isang taon na yun. Isang taon ng...
Diretso.
Oo.
Ay, isang taon yung pamumuti.
Oo. Di walang tigil ang trabaho ano.
Ayan.
Ayan na, sampahan din yun. Tapos ayun. Ba't dalawa gayon?
Oh, may para din sa isang pilapil.
Sa kabila utoy.
Pagbaba.
Ano ba yung magandang mataas?
Napan ba paa mo? Ito ganyan.
Ito man.
Ay, ari na utoy. Ay, ari na nga pala. Tagpas na lahat ah.
Ayun pa.
Ay, ari na utoy oh.
Yan lang ka.
Oo.
Ano ba, lalahok mo utoy?
Ari kay Chulo pa, request.
Ay, aray.
Ah.
Ay, kay pare ko, bayaw mo rin yun.
Ayan, sige.
Kay Chulo ba?
Ang galing, hindi na nalaglag.
Sisig na puso ng saging. Nakating pa utoy, masarap.
Hindi pa.
Sisig.
Gagatan.
Oo. Sisig.
Eh, sisisigin.
Oo. Masarap.
Aba! Dapat
Yan may sinang ginagawa ko ah.
Aba! Mahangin pare sa taas.
Ew. Balik.
Yun na. Yun. Sisisigin.
Hmm.
Pakati yun ano.
Nakatibang.
Yan o ito eh. Oh.
Maraming maraming salamat kaibigan kong.
Ito yun.
Kami pa ho yan. Nanay, niyog ko.
Ito naman mga kainsan, yung pinag-iipunan namin ni Missus Ito po yung area namin dito sa tabing bahay. Yung mini lake po. Yan. Pinag-iipunan namin ito ni Missus na by twenty twenty-five tapos na po ito lahat. Yan. Dito rin po napupunta yung mga sinasahod sa YouTube. I- invest po ba sa mga ganito. Tapos uh, yan. Dito mga kainsan, nag-iipon lang kami ng mga pangpa swimming pool po dyan. Tapos mga kumukubo-kubo. Sa ngayon, pagpapalinis laang po. Tsaka pagpapatanggal ng mga puno po. Ang dami nagtatanong na din po ay. Yan, linis-linis laang po muna dito. Hanggang yan, kaya naman po kami panay ang project po. Kagaya nito, ay di may trabaho po kami lahat. Tapos ay yung mga kapatid ko, lahat po ay may trabaho. By next year po yun. Dahil ano po ay kailangan po namin uh, gawa ng kaya kagaya nun, medyo nasahod na sila sa YouTube, sinakambal po. Medyo nakakaluwag-luwag na po sila. Tapos ay nakaka nakakaipon na po ng kaunti. Yan, tulungan lang mga kainsan para po lahat ay may trabaho. Hmm. Utay-utay. Pero by next next year mapupukusan na namin ito. Ito, pagpapahukay na lang nito mga kainsan, sobrang laki po ng gastos namin dyan. No? Utay-utay. Yan. Ito na may para po sa buong pamilya din namin mga kainsan. Para lahat po ay may trabaho. Mawala man si YouTube, meron kami paglilibangan na iba. Kaya lahat po ay sinisit up na po namin ngayon. Yung baboy ni Nakambal. Yan. Tapos ay magkaroon lahat ng trabaho. Kaya naman po si Nakambal ay naggawa ng sariling YouTube channel po nila. Para po ano po mga kainsan, para matuto rin tumayo sa sariling paa po. Yung ganun yung sa akin kasi yung mindset ko mga kainsan eh. Tapos ay para magkaroon din sila ng mga trabaho. Dahil pag lahat po ng kayo magkakapatid ay may trabaho, may mga gandang kita, ay Kumbaga parang hindi na sa, uh, hindi na rin tayo mabibigatan. Kumbaga ako po, di kung wala, kung walang mga trabaho, di sa akin po lahat. O ngayon, hindi na po masyadong ganun kabigat kasi nakita na rin namang kambal. Hindi na kami nabibigatan mag-asawa. Tapos at least natututo na silang tumayo sa sariling paa. Yun yung mga kainsan kasi kung bibigyan at bibigyan ko lang lagi sila, tatamarin na sila eh. Hindi sila matututong tumayo sa sariling paa. Yun po yung uh, diskarte namin. Mm, kumbaga hindi ko sila tinuruang maging tamad kaysa abot ng abot lang ako sa kanila na wala namang kumbaga ginagawa. Yun yung ano ko. Ang dami din nagtatanong eh kung bakit inihiwalay. Ganun talaga mga kainsan. Siyempre may kanya-kanya naman tayong mga diskarte sa buhay. Yun lang ang akin. Kagaya ni Ace, may kumikita na rin yung kanyang channel kahit papaano. At least may pamilya naman siya. Katulong na po sa kanya. At saka deserve naman po nila yun. Deserve nila dahil masisipag po sila. Yan, si nanay walis ng walis pa rin po. Yan, si nanay. Nanay, hapon na ah. Nanay, hapon na. Ha?
Nagturo pa nga sa bata.
Yan, si nanay po. Si nanay po, nag... ikaw ba nanay nagturo sa bata? Yan, si nanay po nagturo sa bata.
Hapon po.
Saan nanay? Yan. Utay-utay. Tapos yung mga manok, na-move na natin mga kainsan. Move. Dahan-dahan ba? Utay-utay. Ito, gigibain na po natin yan. Para wala nang kalat. Yan naman ang kasunod. Utay-utay. Ah, ah, may mga aso. Kaya, walang di umrak na pala yung aso. Tapos yung mga manok, nakamove na lahat. Utay-utay mga kainsan. Saan man papuntay, matutupad din yung ating mga pangarap sa buhay. Hindi naman lang po ito sa akin eh. Tapos ay bakod po muna, lahat bakod. <laughs> Iisa ang kalaban po ay mahirap. Eh halos sa, sa amin naman po ang gastos namin mag-asawa. Siyempre wala namang ibang ano po. Hindi ko din naman po pwedeng pabayaan ng mga magulang.
Hmm. Pero nakakaraos, nakakaraos naman mga kaisan, utay-utay ay. Kagaya na rin oh. Utay-utay. Ang balak naman po namin dyan, swimming pool na pambata. Dyan. Tapos ay dun po yung pangmatanda. Tapos ay ari yung mga, dito na rin yung mga kubo-kubo, ihaw. Matutuloy din yung mga kaisan dahil uh, may uh, sinurvey na po kaming magandang bukal. Kaya lang siguro yung magagastos din namin sobrang laki. Gagastos din kami ng basta malaki mga kaisan sa tubo. Tubo pala ang. Pero napakagandang tubig naman nun. Talagang as in talagang running water. Hindi na kailangan maglagay ng chlorine. Kahit pa paano'y matutupad ang lahat ng iyan mga kaisan. At ako'y nagpapasalamat din po sa inyo. Sa inyo lahat po. Ay talagang kung hindi po dahil sa inyo, wala po. Yan, sana po kami maging inspirasyon sa inyong lahat. At uh, gagawin po natin lahat para sa buong pamilya mga kainsan. Sa ating mga kaibigan. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.